Sa nakaraang budget hearing ng Kamara, ay may mga mahahalagang detalye tayong nakukuha mula mismo kay Defense Secretary Gibo Teodoro. Isa dito ay ang tungkol sa multi-role fighters acquisition. Isa sa ating nakikita, ay hanggang sa ngayon, bagamat may balita na sa pag-revise na ng procurement law ng bansa, ngunit tila hindi pa tuluyang naging ganap ang batas, dahil pinuproblema pa rin ng Department of National Defense ang pagpasok sa soft loan scheme. Ito ang dahilan kung bakit hindi makausad ang proyekto. Bagamat nag-post na tungkol dito ang Max Defense Philippines, ang isang defense analyst at pinagkakatiwalaang defense source sa Pilipinas, na maaring magkapirmahan na ng kontrata para sa multi-role fighters bago matapos ang taon, ayaw nating maging killjoy, ngunit kung pinuproblema ng Department of National Defense ang pag-utang, then nangangahulugan itong baka wala pang pirmahang magaganap ngayong taon. Kung tama ang ating pag-intindi sa mga sinasabi ni Secretary Gibo sa budget hearing, ang ninety billion na sinasabi niyang maging MICA ng A F P sa twenty twenty-six, ay ang natitirang bayarin sa mga kasalukuyang mga proyekto, plus ang down payment para sa multi-role fighters program, na usually ay naglalaro sa ten to fifteen percent sa kabuohang kontrata, at ibibigay ito sa pag-release ng notice to proceed. Ayon sa kalihim, nakasama sa multi-role fighters acquisition package na nasa dalawampung eroplano sa unang batch, ay ang dalawang Airborne Early Warning System and Control Aircrafts, at dalawang tanker aircrafts para sa refueling mission. Kung sa pamamagitan ito ng soft loan, ay wala sanang down payment na kailangan, dahil ang inutangan nila ang siyang magbabayad nito, hindi ang Pilipinas. Kung ating pagbabasihan ang sinabi halimbawa ng Sweden, na handa silang magbigay ng isandaang porsyento na loan sa Pilipinas, na babayaran sa napakahabang panahon upang hindi mabibigatan ang Pilipinas. Kaya naman, para sa atin, ating nakikita, at ikatutuwa natin kung mali tayo, ngunit malabo ang pirmahan ng kontrata ng multi-role fighters hanggat hindi magagamit ang full long-term loan offer ng foreign supplier. Base sa statement ni Secretary Gibo Teodoro, na nahihiya siyang e-trigger ang acquisition na ito dahil lalagpas sa fifty billion ang magiging MICA ng A F P, then mangyayari lamang ang pagpirma ng kontrata ng M R F, kung naubos ng bayaran ang mga kasalukuyang MICA ng A F P. Uulitin lang natin, na analysis lamang natin ito, at patawad kung nagiging killjoy tayo, kaya labis nating ikatutuwa kung tayo ay mali. Samantala, tinanong si Secretary Gibo Teodoro ni Dinagat Island Congresswoman Arlene Bagao, kung magkano ba talaga ang kailangang budget ng Department of National Defense, upang maabot nila ang kanilang tina-target na capability.
Sinagot ito ni Secretary Gibo Teodoro, na walang fixed na amount para sa kailangan nilang capability, dahil ang teknolohiya ay nagbabago ng napakabilis. Ang tinutukoy ni Secretary Gibo ay ang mga teknolohiyang katulad ng mga drones, anti-drones, at mga kaparehong kagamitan. Ang pagbili umano ng mga kagamitang ito ngayon ay magbabase sa kung ano ang latest na mayroon sa bagong panahon. Kung sakaling pagkaraan ng ilang taon ay may lumabas na naman na bago, ay yun na naman ang bibilhin ng sandatahang lakas. Ito ay paggaya sa mga ginagawa ng mga mayayamang bansa upang masiguradong nasa latest na technology ang kanilang puwersa. Dinagdag din ng kalihim na bilang bahagi ng kanilang Comprehensive Archipelagic Defense Concept, ang puwersa ay kailangang sheltered at mobile. Ang mga assets umano at pati ang mga importanteng military installations ay kailangang nasa secured na lugar at mahirap sirain. At ang mga ito ay dapat mobile, na ibig sabihin, ay maaari itong magpalipat-lipat ng pwesto, at hindi nanatili sa iisang lugar. Ito ay direksyon na tinatahak ng sandatahang lakas, di lang sa mga defense equipments, kundi pati sa infrastructure na kanilang itinatayo bawat taon. Isinahintulad ni Secretary Gibo ang nangyayari noon sa Vietnam War, na kung saan ang Amerika, na may napakalakas na puwersa ay nahihirapang paksain ang mga malalaking military installations ng Vietnam, dahil nakatago ito sa mga malalaki at masukal na bundok, kung kaya kahit ilang bomba ang kanilang hinuhulog, ay nahihirapan silang sakupin ang nasabing bansa, dahil sa gitna ng giyera ay tuloy-tuloy pa rin ang manufacturing ng mga armas ng Vietnam, kaya nasusuplayan nila ang pangangailangan ng kanilang mga sundalo. Ang Vietnam at Pilipinas ay may parehong landscape, kaya natural lamang na magkapareho sila ng estratehiya. Ang ikinababahala ni Secretary Gibo ay ang ating kasalukuyang estado ng ating mga kalsada at mga tulay, na ayon sa kanya ay nakadisenyo pa umano sa anti-insurgency lamang, hindi sa territorial defense ng bansa, kaya limitado lang umano ang bigat na kaya nito. Ito umano ang dahilan kung bakit hindi pa maaring bumili ng malalaking missile system at mga main battle tank ang Philippine Army, dahil sa problemang ito. Sa katunayan, ang ating mga BrahMos missiles ay sinadyang may dalawang launchers lamang upang mabawasan ang bigat nito. Ang ating battle tank naman ay ibinaba sa light battle tank instead of heavy battle tank. Ayon sa mga kongresista sa nasabing hearing, nais nilang madagdagan ang budget ng Department of National Defense ngayong twenty twenty-six upang mabili ang mga kailangan nilang kagamitan.
Si Kongresista Ungab ng Davao City naman, ay nagdidiin na dapat ay taasan ngayong taon ang budget ng Department of National Defense, at kanyang kinwestiyon kung bakit napakabilis ng pag-release ng fund ng flood control project, while yung unprogrammed fund ng D N D ngayong twenty twenty-five ay wala kahit peso. Sinagot naman ito ng Department of Budget and Management, na wala pang request mula sa D N D na humingi para sa unprogrammed fund. Ayon naman kay Secretary Gibo, ang dahilan kung bakit wala pang major acquisition ngayong taon, ay dahil nagdalawang isip siyang mag-trigger ng panibagong acquisition, lalo na ang malalaking project, dahil kapag ginawa niya ito, ang multi-year contractual authority ng A F P o MICA ay aakyat bigla sa more or less ninety billion pesos, mas malaki pa ito sa actual budget ng A F P Modernization Program na binibigay ng gobyerno sa kanila taon-taon, na swerte na kung umabot ng fifty billion ang program fund. Ayon kay Congressman Ungab, ay alam niyang sang-ayon ang committee na dagdagan ang budget ng D N D ngayong twenty twenty-six, at sana ay magkatotoo ito. Nireveal din ni Secretary Gibo sa nasabing hearing, na ang A F P sa ngayon ay nagre-recruit ng mga sibilyang may angking talino sa cybersecurity at hacking. Sa katunayan, kahit ang mga individual na may mga di kanais-nais na record, o masasabi nating nasangkot sa mga kriminalidad, ngunit may angking talino at husay sa computer software at information technology, ay kanilang kinukupkup upang mapakinabangan ang angking galing at talino sa cybersecurity. Ang A F P ay meron na ngayong cyber warfare capability. May counterintelligence naman umano silang ginagawa sa mga individual na ito. Sa pamamagitan at tulong ng Assistance Roadmap ng Amerika, ay unti-unti nang nabubuo ng A F P ang kanilang sariling fiber optic military network mula Luzon hanggang Mindanao. Abangan ang iba pa nating mga video, kaya huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito.